Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Na guys, uh, pinakita ko sa inyo guys, namumulaklak pala itong uh, yung halamang ano guys, yung badjang. Itong badjang guys ay malaki ang dahon nito guys, malapad. Tapos mahal ito guys pag binibenta guys sa mga garden shop, nasa isang libo guys ang isa nito. At hindi ito pinapansin sa probinsya guys, uh, dito guys sa Metro Manila o sa Luzon ay napagkakitaan guys itong halaman na badjang ay mahal po ang halaga nito. Sa probinsya ay binaliwala lang nila ito guys, hindi na pinapansin ang halaga ng halaman ng badjang. Namumulaklak pala siya guys. At nakakain din ang ilalim nito, yung pinaka ano niya, pinakas puno niya ay babalatan yan, pwede siyang makain guys, yung badjang. Pero yung dahon niya ay makatiyan at saka yung katawan ng dahon niya ay makatiyan, ay iwasan niya na hindi makadikit sa balat dahil sobrang kati. Thank you so much guys for watching.